Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, labanan lang ng kumpiyansa to. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe. Pero ito nga, syempre marami ng mga umeeksena talaga ng mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe. At isa nga kahapon sa mga pumutok na balita, ang pambato ng New Zealand, kanselado ang laban nila para sa Miss Universe. Sa anuman dahilan, dahil ang organization ng Miss New Zealand na kung saan ay winidraw nila ang kanilang competition. So, nung nakaraan, medyo napapabalita nga na baka madisqualified nga ang pambato ng New Zealand na si Frankie Russell dahil nga sa mga eksena daw neto sa Viva Max, di ba? Ito yung mga pumutok na balita na nanganganib ang laban ni Frankie Russell. So, wala tayong masagap na kung ano ba yung update dahil nanahimik ang mga kampo ng New Zealand at saka nga itong si Frankie Russell hanggang sa kahapon nga pumutok na ang balita na kanselado na ang kanilang laban sa Miss Universe. So ngayon, marami nagtatanong kung papalitan ba ito si Frankie Russell, kung meron ba ipapadala ang New Zealand. Siyempre, ang isa din lang sa mga naiisip ay si Victoria Velasquez Vincent. Actually guys, totally wala silang ipapadala. Hindi si Victoria Velasquez Vincent, as in totally wala. Kanselado ang kanilang laban. So sa susunod na taon na sila magpapadala. So kung ano man yung naging dahilan, wala pa naman silang explanation <laughs> doon, di ba? So yon. So ang iba sinasabi nila dahil nga daw to sa pumutok na balita dahil nga si Frankie Russell ay nagkaroon nga ng eksena dito sa Viva Max na inayawan ng organization ng Miss Universe. Pero ang sinasabi naman Kaya daw talagang tuluyan nilang winidraw ang laban dahil syempre pumapanig ang organization ng New Zealand dito kay Frankie Rosell. Kung hindi sila makakalaban ay hindi na muna sila magpapadala ng kandidata. So yon, para hindi rin maisip ng mga tao na ay nako, pinalitan siya dahil ano. So para maiwasan, di ba? So ako naman, parang kung ano man yung dahilan nila, dahilan nila yon at respetohin natin kung ano yung naging desisyon nila, di ba? So yun, so talagang mainit talaga ang intriga ngayon dito sa mundo ng Miss Universe. Dahil nga syempre papalapit na yung Miss Universe. Ano ba ang mga eksena ng mga kandidata? Sino nga ba ang malakas? Syempre ang tanong ng lahat, Philippines versus Thailand, sino nga ba makakarating sa dulo ng competition? So yon. Syempre, lahat tayo nag-aabang, di ba, kung sino nga ba ang papalo sa Miss Universe. So, nung last year, napatunayan ng Thailand na talagang malakas ang pambato nila na si Anntonia Porsild. Sino ba naman kasi ang hindi malalakasan kay Anntonia? Is Miss Supranational siya, di ba? Kahit naman tayo noon eh, sinasabi natin, nako, pag lumaban to si Anntonia Porsild, for sure, magiging title na to dito sa Miss Universe. Di ba? Siya ang unang-unang kukuha talaga na magbabalik ng corona sa Miss Thailand, sa Thailand. Pero, nabigo pa rin sila. Kaya naman ngayon, ang pambato nila ay talagang kumuha sila ng isang pambato na alam mo yon na kayang pantayan yung lakas na ipinakita ni Anntonia Porsild. Akala nga natin eh, mukhang wala nang papantay talaga sa lakas ni Anntonia Porsild. Yung iba, sinasabi, medyo mahina itong si Opal Suchata. Pero ako, para sa akin, nako, mukhang aariba pa rin to ng bonggang-bongga. Mukhang magbabalik ang Thailand sa semifinals ng Miss Universe at possible na makarating sa dulo ng competition. So, ang pambato naman ng Pilipinas, marami naman nagsasabi na baka ma-El Tocuyo tayo sa Miss Universe. So, medyo parang kinakabahan yung mga ilang Pilipino dahil nga sa ipinapakita ng ating pambato. Ako naman, parang feeling ko naman, makikipaglaro yan ng bonggang-bongga. Magtiwala lang tayo sa organization natin, magtiwala tayo dito kay Chelsea Manalo, at tignan natin, di ba? So, malay mo siya yung mag-break ng yung hindi tayo nakakapasok sa Mexico ay bigla tayo makapasok. Yung tipong parang, alam mo yun, kasi may kakayahan kasi si Chelsea Manalo manggabog eh, di ba? Mangabog sa mga frontrunner. Malay mo, makabog niya yan lahat. So, depende sa Papakita ni Chelsea Manalo. But for now, we have to trust her talaga. So, yon. So, ngayon, sino nga ba talaga ang tunay na malakas sa competition ngayon ng Miss Universe? Si Thailand at saka si Philippines. Sino sa tingin nyo ang aabot sa dulo? Ako para sa akin, sige, simulan natin sa beauty. Maganda ang pambato ng Pilipinas kasi syempre, kung iisipin mo nga naman, bagong ingay ito para sa mundo ng beauty pageant dito sa Miss Universe because first time pa lang sa history natin na magpapadala ng Black Beauty. So, wala pa tayo napapadalang Black Beauty kaya syempre, windang talaga ang mga ibang bansa na, oh my gosh, ang Philippines. Kasi hindi naman tayo kilala sa Black Beauty. Kilala tayo sa Oriental, Mestiza, may mga lahi pero mostly mestiza talaga. Pero ngayon pa lang tayo susubok ng Black Beauty, di ba? Kaya magandang strategy na to para sa Pilipinas para mapansin sa Miss Universe. At bakit nga ba ang Pilipinas nagpadala ng Black Beauty? Anong meron? So talagang mapapaisip sila. Plus, na nakikita nila na para malamodela talaga ang ating pambato, eh magandang laro talaga to. So yan. Kaya ako para sa akin, dito pa lang, meron ng ino-offer ang Pilipinas na kakaiba sa lahat ng mga kandidata. Especially kasi na Asia tayo, tapos nagpadala tayo ng Black Beauty, talagang mapapawaw nga naman ang lahat. So, doon pa lang panalo na ang Pilipinas. So, next is, I think, sa simple pero charming ang beauty ng ating pambato. Siyempre kung iisipin mo, hindi pangkaraniwang, di ba? Pero makikita mo na talaga namang may charm talaga. Sinasabi nung iba, kapag dinikit na si Chelsea Manalo sa mga Black Beauty, mawawala na at matatabunan na yung beauty niya. Pero kasi hindi naman kasi siya tatabi doon sa mga Black Beauty, sa mga Black Beauty na kandidata eh. Tatabi siya sa mga mestiza. So, mangingibabaw pa rin yung ganda na meron siya. Plus, nandoon, kahit itabi mo si Thailand sa kanya, yes, maganda si Thailand, pero parang feeling ko power pa rin yung dating ni Philippines. Di ba? So, yun. So, naging bias na tayo. Pero in fairness sa Thailand, elegante ang galawan ni Oppo, medyo malaro si Oppo, and then plus, kung kumpiyansa ang pag-uusapan, talaga dito talaga sila magkakatalo. Kasi sa kanilang dalawa, parehas naman silang may ino-offer na lakas, parehas sila talaga na promising na makarating talaga sa dulo ng competition, pero labanan to ng kumpiyansa nila sa sarili nila kung sino ba talaga ang malakas ang kumpiyansa. So yun ang nakikita ko na magiging diferensya nila. Kasi kung ganda at yung ino-offer, syempre strategy nila yan, andyan dyan na yan. Pero kasi yung kumpiyansa kasi na Sino ba talaga ang may kumpiyansa sa sarili? So, yon. So, diyan sila magkakatalo. I think diyan lalamang si Thailand pagdating dito kay Miss Chelsea Manalo. Kasi si Chelsea Manalo kasi, parang feeling ko, yung kumpiyansa niya sa sarili niya, hindi pa ganun kabuo talaga na 100% na para sabihin mo na parang confidently beautiful. Yung kumbaga, yung confident level niya, hindi ganun kabigat. Kumbaga, parang minsan nandoon pa siya sa momento na mahiyain, na may shy type. So, marunong gumalaw pero nandoon siya na parang nag-hold pa rin siya talaga pagdating sa kumpiyansa, di ba? Hindi katulad ni Oppo na medyo malakas yung kumpiyansa niya. Alam niyang maganda siya, alam niya na talagang nandito siya sa competition para makipaglaro. Kaya parang feeling ko si Thailand, malaki talaga yung potential neto na makarating sa dulo ng competition more than kay Miss Philippines. Pero kung i-develop talaga ni Chelsea Manalo yung self-confident niya, plus nandoon na talagang naniniwala siya na, alam mo yon, malakas yung laban niya sa Miss Universe at yun yung magbibuild sa kanya para mas tumaas pa yung energy level niya, eh, kaya niyang patumbahin ang lahat ng frontrunner dito. So, yon ang nakikita ko na potential naman para kay Miss Philippines. Pero paano niya gagawin yon? Siyempre, ihanda niya yung sarili niya. Kasi kung wala siyang paghahandang gagawin, walang mangyayari. Di ba? So, yon. Kaya, exciting ang labanan dito ng dalawang bansang Thailand versus Philippines sa Miss Universe. At abangan natin kung sino nga ba ang aangat sa kanila hanggang sa dulo ng competition. But kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Sa tingin ba ninyo, mas malakas ang kumpiyansa ni Chelsea Manalo over to Miss Thailand? Or si Thailand kaya niyang patumbahin si Philippines para hindi to makarating sa dulo ng competition? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yan! So, guys, syempre, una sa lahat, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo, syempre, dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Have a nice day.